Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang umariba ngayon dito sa preliminary competition ng Miss Universe Philippines for swimsuit and evening gown? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Ayun ang masasabi ko sa reaction ko sa mga nangyayari ngayon na nababalitaan natin regarding nga dito sa Miss Universe Philippines. Actually guys, hindi pa naman natin talaga siya napapanood. Pero magiging spoiler na muna ako sa inyo today kasi alam nyo naman ako, excited ang mamasang ninyo sa mga naririnig natin at sa mga nababalitaan natin according doon sa mga kaibigan nating mga media. <laughs> So, yan. So, maraming maraming salamat sa paghatid ninyo sa The Crown, sa Sash Factor, syempre kay ano din, kay Pageant one oh one na talaga naman yung mga balita nila sa atin ay puro magagandang feedback ang mga naririnig natin regarding nga sa mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Ang sabi nila, ang bongga daw. Marami daw talagang medyo natalisod. Ganon. At ayun nga, isa sa mga nakakalungkot, ang isa sa mga medyo hindi maganda ang nangyari sa preliminary competition ay si Northern California. According doon sa chika ay na ano daw, natalisod at nalaglag daw yung sarong. Tapos pangit daw ang pagkadampot ng sarong. So, hindi ko alam kung paano niya dinampot, but bukas abangan natin. Pero sabi ng ganun, baka daw wala na daw yun doon sa mapapanood natin bukas. Ewan ko lang. But for me, nakakalungkot nga kung gano'n na nangyari kasi si Northern California, sabi ko, ang galing pa naman nito. But sabi nga doon sa isang ano, sa isang post, hindi daw gabi ni Northern California yung Miss Universe kanina. So, sabi ko naman, mali mo naman may chance pa din, <laughs> di ba? So, yan. Anyway, so good luck kasi talagang mahirap. Tapos, ah, uh, Talaga daw grabe daw yung bakbakan daw talaga ng mga kandidata na dito sa preliminary competition at talaga daw kabugan daw talaga lahat. So, syempre sa swimsuit competition, talaga daw ang mga nagpumalo ay sila Bulacan, Zambales, Iloilo, Cainta, Cebu, Palawan, Taguig, Baguio, Bacoor at saka si Quezon Province. May nagsabi din na eto nga daw si ano, eto daw si Palawan at saka si Zambales ay talaga daw nakipagbakbakan ng bonggang-bongga. Pero ang the best at solid performance daw na pinakita dito sa swimsuit competition ay si Quezon Province na si Ahtisa Manalo. So talaga daw grabe daw. Iba daw talaga ang pinakitang performance ni Ahtisa Manalo dito sa swimsuit round. Sabi nga sa akin nung isa pang spoiler, sabi niya, ay naku mama, so maloloka ka talaga ng bonggang-bongga. So parang, mm-hmm, nakikinikinita ko na. Kasi nga, ako kasi, uh, meron naman din akong mga ilang alam na sabi ng ganon, uh, ang drama kasi dito ni Ahtisa Manalo, para siyang puzzle na unti-unti niya binubuo yung sarili niya. And then, ayun talaga daw, pagdating daw talaga ng coronation, uh, ng evening gown, uh, preliminary at coronation night, talaga daw bigla daw talaga siya parang mabubuong puzzle. Ganun daw talaga ang kanyang plano. Kumbaga, parang, tinang, di ba, para ganito daw yan eh. Para daw tinanggal daw ni Ahtisa daw yung ano, yung puzzle ng Miss International. Pagkatapos, so sumali siya dito sa Miss Universe Philippines. Kada activity, day by day, parang naglalagay daw siya ng isang puzzle, isang puzzle, isang puzzle, isang puzzle, hanggang sa unti-unti siya nabubuo. Hanggang dumating nga yung preliminary competition, buo na siya. And then, pagdating daw ng coronation night, ilalagay na lang daw yung isang puzzle na kulang. So, ganon. So, ako naman parang na-imagine ko, oo nga. So, di ba, nag-spoil na ako. So, oo nga. So, ramdam ko naman. Talagang ang ganda ng strategy game niya. And then, ayun, marami ang nawindang daw kanina sa nakita nila kay Ahtisa Manalo. Talaga daw, panoorin nyo na lang bukas, <laughs> di ba? So, yun. So, talaga daw, nagbongga daw talaga ng... Sinabi niya sa akin yung eksaktong ginawa eh. Pero, ako kasi, alam ko na na ganun yung gagawin niya. Ang gusto ko na lang makita bukas kung perfect ba yung ipinakita niya dito. So, yon. Kasi, alam kong gagawin niya yon pero gusto ko lang makita kung gaano siya ka-perfect. Ganon! So, nakakaloka, di ba? So, yon. Ayun yung exciting na papanoorin natin bukas. So, hanggang doon na lang muna. So, ako naman kasi, nag-e-expect talaga ako ng pasabog na gagawin ni Ahtisa Manalo. Kasi, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, mag-abang kayo sa preliminary competition and coronation night. And then, ayun. So, Si Bacoor yung pangalawa na nakita nila na magaling din daw yung pasarela, and then si Baguio at saka si Taguig. Pero yung iba sinasabi nila uh, maganda daw talagang performance, yung solid performance is si Quezon Province, Palawan at saka Zambales. So in fairness naman. And then the rest is ayon, so nag-perform naman daw ng bonggang-bongga katulad ni Taguig. Siyempre, nandiyan din si Iloilo, si Cainta, si Bulacan. So natuwa naman ako kasi nakita din nila yung galing ni Bulacan. So, bag so bagay, ito naman si Bulacan ay magaling naman talaga itong magpasarela. Saka maano, powerful. Kaya lang nalungkot ako, parang hindi nila napili si Australia. And then, uh, ayun, si Cebu, natutuwa ako. So front runner pa rin talaga yung nangingibabaw sa competition. So, expected naman na natin yan, eh, di ba? Dark horse daw ay possible daw si Hawaii. Saka may isa pang dark horse na binanggit eh, na possible na dark horse candidate. Okay, ang dark horse pa candidate ay si Palawan, Bulacan at United Kingdom. And then, ayun, so sobra daw talaga bakbakan, uh, Bacoor, uh, Quezon, Quezon Province, Bacoor, Baguio, Palawan, Naic, Pampanga, si Pampanga. Ang sabi naman sa akin nung isang vlogger, ay naku Mama Sam, grabe daw talaga si Quezon Province at saka si Pampanga para sa mata niya. Pero, ayun. So, okay naman daw yung performance ni Iloilo. So, in fairness naman kay Iloilo, syempre, tinanong ko din kung kamusta. Eh, okay naman daw. Ganun pa rin. Hindi naman daw palang nagpakalbo si Iloilo. So, yun ang confirm. Hindi kalbo si Iloilo. Doon sa nagsasabing kalbo si Iloilo, sorry. Pero hindi ganun yung nangyari. And then, uh, nakakatuwa kasi syempre, first round pa lang to. And then, doon naman sa ibang vlogger, sinasabi nila, Ahtisa Manalo daw talaga. Solid na, maraming nagsasabi, Ahtisa Manalo daw talaga ang nag-perform ng bonggang-bongga. And then, followed by the Taguig, and then Victoria Velasquez Vincent, and Iloilo. Si Alexie Brooks. So, kasama doon sa mga nabanggit. So, syempre, uh, abangan natin to bukas. So, ang mga sa swimsuit daw na nag-stunning daw si Albay, Australia, Bacoor, di ba? Ang dami. Baguio, Bulacan, Cainta, Camiguin, Cavite. Eh, parang lahat naman gusto na nila. Parang nilagay na dito yung lahat. Anyway, so abangan na lang natin bukas. So, basta ang importante ay lumaban sila at ipinakita nila yung galing nila. So, yon. So, good luck sa mga kandidata, diba? So, nakakatuwa. So, eto. So, ang sabing ganun, solid performance daw from Quezon City, Quezon Province, Palawan, Zambales. And then, Taguig, Cainta, Cebu, Baguio, Cavite, Bulacan, also did well. And then Northern California made in mistake. Ayun. So nag-ano nga daw siya. Nagkaroon daw ng problema. And then si Cainta, Iloilo, tone down daw yung kanilang walk and did satisfa- uh, satisfactory job this time. So parang okay naman daw yung pinakitang performance. And then Bulacan, Zambales, talaga daw yung mga crowd daw talaga nagpalakpakan sa kanila. And then yung mga tao doon. And then Florida and Hawaii did better than expected. So yon. So solid body si Mandaue, si Pasig, Quezon City, uh, Palawan, Mariveles, and Hawaii. So, yon ang mga update. So, pagdating naman sa evening gown, so syempre marami pa rin daw talaga magagandang gown na talagang nagpakita ng bonggang-bongga. Pero pagdating daw sa evening gown, so yung iba, ang sinasabi nila, talaga daw ang nagpukpukan daw pagdating sa evening gown ay si uh, Bacoor daw talaga. Bacoor, Taguig, Quezon Province. So, uh, pang-apat si Baguio, Cainta, Cebu, Iloilo, Zambales, Laguna, and Cavite. So, yon. So, medyo parang hindi nila nabanggit si Pampanga. Bakit kaya? Oo nga, no? So, ako naman, para sa akin, so abangan natin bukas kung paano nila in-execute yung mga ganitong eksena at paano nila talaga pinasabog ng bonggang-bongga. I'm so excited, di ba? So, nakikita naman natin na talaga daw, maganda daw talaga yung performance ng mga frontrunner. And then, in fairness daw talaga kay Quezon uh, Province at saka kay Taguig at Bacoor, talaga daw stunning daw talaga sa lahat ng kandidata. So, possible ba mag-top three dito si Taguig at saka si Bacoor at saka si Quezon Province? Oh my gosh, di ba? And then, eto, syempre, sa mga awardees. O, oh, syempre, ibinigay na rin pala yung mga special award. Isa dito sa mga inaabangan ko na eto talaga, yung Aqua Boracay. Kasi yung Aqua Boracay, kung sino yung makakakuha nun, possible siya ang maging Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Pero, eto ang bongga. Si Iloilo nakakuha ng apat na special award. So, nakalimutan ko na yung mga award na yun ha. But congratulations kay Iloilo dahil ayun nga, di ba? Pumalo siya sa mga award. So, congrats. And then, ganun din si Bacoor. Nakakuha din siya ng apat na special award. And then, of course, si, tawag dito, si Taguig, kumuha ng tatlong special award. And of course, Maria Ahtisa Manalo, eight awards. So, yon. So, ang bongga, eight or nine, parang ganon. So, ganon kabongga ang nakuha ni Ahtisa Manalo. At ang nakakaloka dito, ang nanalo ang ng Jojo Bragais Shoes ay si Miss Bulacan. Eh kasi ang ganda-ganda naman din talaga ng pasarela ni Bulacan, di ba? So yun, so congratulations kay Bulacan. Sobrang happy ako for her. And of course, sa mga nakakuha ng special award katulad ni ni Alexi. So sobrang happy ako kay Alexi, kay kay Bacoor at saka kay tawag dito, kay Taguig, di ba? So, of course, napaproud naman ako kay Ahtisa Manalo kasi alam ko naman na ganito talaga mangyayari. Ang napansin ko lang, yung mga nakuhang award ni ni Bako ni ano ni ni tawag dito ni ano ni uh, Ahtisa, siya yung nanalo sa Glow, di ba? So, special award siya nakakuha ng Miss Glow. And then, ang natatandaan ko na nakuha niyang award ay yung Smiley, na nakuha din yon ni ano, nakuha yon ni tawag dito ni Michelle Dee. Si Michelle Dee ang nakakuha ng Miss Glow noong nakaraan taon at ngayon taon na to ay si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo din ang nakakuha noong nakaraan taon. Ah, si Michelle Dee din ang nakakuha noong nakaraan taon ng Smiley at si Ahtisa Manalo din ang nakakuha ng Smiley for this year. At ito ang pinakabongga. twenty twenty-two, ang nakakuha ng Aqua Boracay winner ay wala nang iba kundi si uh, tawag dito, Celeste Cortesi. And then last year ay si Michelle Dee. Well, ang nakakuha ngayong taon na to ng Miss Aqua Boracay ay si Ahtisa Manalo. So ang tanong, si Ahtisa Manalo na kaya ang makakakuha ng corona ng Miss Universe Philippines this year sa kabila ng mga nangyayari? So, yon. So, yun syempre yung aabangan natin sa Coronation Night. So, kung titignan mo overall sa mga nangyayari, sa performance, saka sa ano, malinaw na ang isang Ahtisa Manalo talaga ay ginawa niya yung best niya. Malinaw na talaga ang twenty twenty-four na Miss Universe Philippines ay malapit ang corona talaga kay Ahtisa Manalo. So, lagi ko naman sinasabi yan na pinaka the best talaga na malapit sa corona ay si Ahtisa Manalo. Pero, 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 syempre may pero pa din. Possible pa rin naman talaga na mapunta pa rin to sa iba. Sabi ko nga, kung destiny ni Ahtisa, destiny to ni Ahtisa at walang magagawa ang lahat. Pero kung hindi para sa kanya to, doon papasok yung mga magagaling na lumalaban dito. Katulad na lang ni Victoria Velasquez Vincent, sa isa sa mga nakikita natin na talagang lumalaban. Pwede din naman tong si Taguig na nakikita din natin na malakas din talaga yung laban sa ngayon. And then, pwede din mapunta syempre kay Baguio, kay Iloilo, kay Cainta. So, ganun ang laro ng kompetisyon. So, wala tayong ano dyan. But, lahat naman sila ay possible. So, ngayon, tignan natin yan sa Coronation Night. Pero, syempre, para mas masaksihan natin yung the best na mga sinasabi nila, eh, mas maganda panoorin natin yan mamaya. So, mamaya mapapanood natin yung closed door interview and preliminary competition. And then, doon magkakaalaman kung eto nga ba ay mapupunta kay Ahtisa Manalo or sa iba. So, yon, hindi pa naman kasi nakokoronahan. So, hanggat hindi pa nakokoronahan, pwede pa rin ito makuha ng iba. But for now, ang nakikita ko pa rin sa mga balita, sa pagiging spoiler ko dito, <laughs> I think it's Ahtisa Manalo pa din yung malapit sa corona. So, followed by Victoria Velasquez Vincent or Miss Taguig, or pwede pang mapunta sa iba. So, yun yung abangan natin. Diba? So, yun. So, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Lalo na mamaya. Kahit sabihin mo pa, in-spoil ko na to, panoorin pa rin natin at alamin natin kung ano yung performance talaga ng mga kandidata. At kung ganito nga ba talaga ang laban nila sa mga ibinabalita nila. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!